Hello, good morning. O, ayan po sa ating si Katoto, si Kapalo. Hulaan nyo lang kung sino yan. Yan, yan. Hulaan nyo lang. Yan, yan. <laughs> Hello, good morning. Ohayo gozaimasu. Happy blessed Monday. Dito tayo ngayon sa Bulacan Sports Complex. So, nilipat dito ngayon yung tennis clinic na ginagawa sa Felicisima. Kasi lagi nag-uulan, malambot yung lupa ron, kaya nilipat na nila dito sa Bulacan Sports Complex. So, ito sila ngayon. I-start na sila ng kanilang tennis lesson. So, yun. Good morning. Good morning, Maddie. Ayan si Madison. So, nag-ano muna sila, stretching. So, yan ang ginagawa nila eh, before sila mag-start. Humawak ng raketa. So, kailangan ng stretching. Go, Pampilo. Abutin mo, Pampilo. <laughs> Go, go, go. You know. <laughs> Go, Madison. Yon, very good. <laughs> 2, 3, go! 1, 2, 1, 2, 3. Higher, higher, higher. Higher.
Tama lang.
Right arm. So yun, tapos na sila mag-stretching. Water break and then mag-start na sila dito sa gitna ng court. Okay. Up.
Ang tenga, yung
Dahil makukulit, ayan, punishment. Duck walk, duck walk.
oh, pabalik, pabalik.
Duck walk, duck walk. <laughs>
Okay. Tingnan nyo, yan ang dapat.
Duck walk. Ayaw niyo sumunod.
Ay, nag-enjoy pa, nag-enjoy.
<laughs> So dahil di sila magkasundo sa kanilang linya, nagkakagalit sila.
Ayos.
So ayan, punishment, duck walk.
Enjoy pa, nag-enjoy. Okay. Continue. Okay, oh, bibilang ako ng 10 ah. Kindly arrange yourself. 1 to 10 ha, pagka di na naman nyo na nasunod yung linya natin doon sa pili. Okay.
So ayan.
Another duck walk ha. 1, 2, ay, di kumikilos.
<laughs> Yung linya nyo doon sa Felicisima, kung paano yung ano nyo doon.
3, 4.
Yung position nyo.
Ito, hanapin ko pa yung picture nyo doon.
<laughs>
Para makita nyo kung tama yung ginagawa nyo.
So yun, di nila nakalimutan nila yung kanilang pwesto.
4, 5, sino nasa harap? Ah, pahaba yan, pahaba yan. 4, 5, 6,
<laughs>
7, 8, 9, 10. Kahit yung nasa dulo, hindi ano ah.
Tang!
Alam nyo, kumilos kayo, the same thing din. Arm sideward. Arm sideward.
So yan, na
Hindi, kasama yung raketa, syempre.
Hindi naman tayo nagbababa ng raketa pagka arm sideward ha.
Nagkasundo rin sila sa kanilang pwesto.
Okay, arm sideward. Sige, arm sideward.
Arm sideward.
Arm sideward.
With racket.
Make sure hindi kayo nagkakatama-tama dyan. Sige, full, full stretch nyo, full stretch, full stretch.
With racket, with racket.
Okay, pull down. Okay, harap kayo doon. Harap kayo doon. Sa kaliwa. Okay, arm sideward. Go. Sige, buka nyo, buka nyo. O, nyo, baliktad kayo. Dapat ang malapad eh, nandito. Okay. Oh, sige. Anak, dito ka sa likod, sa likod, sa likod, sa likod. Ay, sige, continue, continue.
Sige, Pogi, punta ka dun. Pogi, punta ka dun, punta ka dun.
Okay, kayo, di ba nasa likod kayo?
Usog ka dun, usog ka dun. Dito kayo, dito, dito.
Okay, go.
Psst.
Dito ka, dito ka, anak kayo.
Usog kayo. Kung kailangan mo, dumikit kayo ron, dumikit kayo dun, dumikit kayo dun.
Ayan. Oh, sige, backward kayo.
Dumikit kayo dun, dikit kayo dun, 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 dun.
Yan ang disadvantage pag hindi kayo sumali sa Boy Scout saka sa Girl Scout.
Sige. Dun, dun, dun. Kailangan di kayo ma-break yung pwesto nyo rin, hindi ma-break yan.
Hindi kayo sanay mag-maneuver. Ayan. Oo, saan ka pupunta? Dito ka. Okay.
O, yung linya doon sa pangatlo, yun wala, oh.
Sige, tuturuan ko kayo, tuturuan kayo. Bumalik ulit kayo sa dati, bumalik kayo sa dati. Bumalik ulit kayo sa dati. Dalawang technique yan eh. Tandaan nyo kung sino na. Arm sideward. Arm sideward. Lahat na kayo, lahat na. Lahat na. Siguraduhin nyo may katapat kayo ha. Pag walang katapat, usad kayo ron. Usad kayo. Usad pa, usad pa. Wag bungi, wag bungi. Sino nandun? Sino nandun? Anak, usad ka pa, anak. Yan. O, usad, usad. Anak, usad. Huwag kayo magbungi. Sige pa, sige pa. Okay. Hindi, hindi, hindi. No, no. Tama na. Yan, ulit. Arm sideward. Yan. Okay. Put it down. Harap kayo ngayon dito. Sa kanan. Oh, arm sideward ulit. Pupunta doon sa kanan nyo. Ayan. Sige. Ayan. Okay. Put it down. Okay. Harap kayo ngayon dito. Harap sa court. Ayan, okay na. Okay na dyan. Okay na kayo dyan. Okay, ready, ready, ready. Okay. Sige. Ano muna tayo? Ball bouncing muna. Ball bouncing, ah. Ball bouncing. Ball bouncing. Sige. Check ko nga. Ulit. Sige, go.
Oo, oh. Ano?
<laughs>
Pakakaldagin mo lang.
So yun, ball bouncing sila.
Bounce na, bounce. Tingnan mo yung ginagawa nila, oh. Teka, bakit may nakahawak sa tuhod? May nakahawak sa kung saan saan. Ang kamay, kaliwang kamay, andito sa gilid. Ay, naku, nakalimutan yung procedure natin. Sige, masanay kayo. Sige. Masanay kayo, nakataas yung kaliwang kamay. Pwede rin, baluktot nyo ng konti yung tuhod. Okay, check nyo muna yung grip. Okay, ready. By the count na ako ha. Wala na akong 1, 2, 3. Automatic na yun, papalo na kayo. Okay, make it sure tama yung grip. Yan. Tignan nyo kung magkakatama-tama kayo ha. Kasi naka one arm distance tayo. Maglalapit na kayo dalawa. Tanggol, masyado kayo magkalapit. Okay, ready. Ready. 2. Okay, ready.
Onek, hawak mo sa raketa, Onek.
3. Check nyo ha, check nyo. Check nyo, check nyo. Okay. 4. Ready. 5. Ready. 6. Ready. 7. Ready. 8. Ready. 9. Ready. 10. Okay, ayan na, ayan na, ayan na.
Oops.
Okay, check your distance, check your distance. Unit third. Okay, jump muna. Unit third. So, automatic na. Hawak na kayo, di ba? Kabisado nyo na. Okay, then boxing. Ready. Go. 1. Okay. Ready. 2. Ready. 3. Ready. 4. Ready. 5. Ready. 6. Ready. 8. Ready. 9. Ready. 10. Okay. Now, pagsamahin natin yung dalawa. Forehand, backhand. Ready ha, ready. Alternate ha, backhand, forehand, backhand, forehand, backhand. Ready, go. 1. Ready, 2. Ready, 3.
Ready, 4. Ready, 5. Ready, 6. Ready, 8. Ready, 9. Ready, 10. Okay, very good. Ano, ready na service? Okay, go. Tagilid. Okay. Babounce kayo dyan eh. Okay. Pagdating ng 2, pagdating ng 2, nandun na kayo. Then 3. Yan, huwag masyado malakas. Okay, huwag masyado malakas. Ulit. 1. 2. Okay, then 3. Tingnan nyo, lalakas ang mga position eh. Ito lang. Prevent ko nga yung pumalo ng malakas eh. Kasi tuwang-tuwa kayo sa bola pag nakatamaan nyo, tumunog. Hindi kayo natutuwa pag tumatama. Yun ang kailangan ko yung pumasok. Malakas makakaita. Kailangan pumasok tayo rito. O kaya doon kayo nag-serve, kailangan 2. Okay, then 3. Dahan-dahan lang tapak sa bola dyan. Kasi makikita ko na kagad, naghihirap na kayo. Saka na, pagka-advance na kayo. Pero pagka-beginner tayo, sige, hit nyo. Okay, ready. Dito, ready. Go. Ako, hindi service. Hindi service. Forehand yan, forehand. Ready. Ready, go. Ay, <laughs> andali, andali. Hoy, akala ko nagkakaintindihan tayo. Hindi pala ah. Hindi kanina, ulit, ulit. Ulit. Okay, ready. O, tagilid na kayo, tagilid. Throw niyo yung bola. And hit. Yan. Sige. Huwag niyo kunin sa ilalim, pag ano. Batukan niyo, batukan. Okay. Ready. Kayo naman dyan. Ready. Go. Okay, next. Oo, forehand. Okay, next. O, pulot. Next. Ready. O, anim, anim. Anim. Sunod naman anim, sunod. Okay, ready. Ready. Distance ka, baka magkatamaan. Ready. Go. Yan. Oo nga eh. Okay, next. Okay, ready. Anim. Ready. Go.
Wow! Ang galing!
Okay, next. Ready. Anim.
Tayo.
Kaya mo yan.
Okay, ready.
Go, Athena.
Ready, throw. Okay, ready. Go.
Ah, yan, yan. Yan ang problem nyo, ha? Okay, ready? Next! Ready? Go! Okay. Okay, tuloy mo. Diretso mo. Okay, kailangan ang balusin mo yun. Okay, dito ba dito? Malakas. Sige, taas mo. Yan, sige. Yun, sige. Baba mo pa. Galit na galit ka. <laughs> Naririnig ko yung hagupit mo. Okay, ready. Sige. Okay, lipat. Lipat doon. Oh, punta na doon sa kabila. Oh, drop na, drop na. Drop muna, drop muna, drop muna. Ayan. Baka nalilito kasi kayo eh. Hindi nyo nakuha yung concept kasi nung... Ayan. Bagsak mo lang, bagsak. Pag ganito, batok ha. Pag... Okay. Okay. Okay, this time. Okay, go. No. Okay. Again. Can you touch your racket with your left hand? Can you touch it? Once you hit the ball, you touch it. Can you do that? Can you do that? Huh? Up. Okay. Move backward. Move backward. Okay. Again. Go. Nice. It's nice. Again, again, again. Go. Okay. Last one, last one. Move backward. Okay. Go. Oh. Diba? Nahihirapan ba ako? Hindi. Ang ginagawa ko, initsa ko na lang yung bola. Tingnan nyo maigi kamay niya ha. Ulit. Yan. Ayos ah. Tumitiklop pa ha. Oh. Nagets? Nagets? Oh, sige, gayahin mo kuya. Oh, gayahin mo yan ha. Oh.
Ileb, dito ka.
Twist mo na kagad, ganyan mo na kagad ha. Yan. Oh. Huwag mo puputulin dito. Basta diretso mo. Okay. Ready. Sige. Oh. Yan, sige. Baka kasi mapasanay ka na kaganyan eh. Ibuka mo. Among naka-open to, a-adjust ako, sige, para sa'yo. Huwag kang susunod. Diyan ka lang. Oh. Hindi, huwag mo putulin, diretso mo. Sayang yun. Yan. Galing pa, tayo dito.
<laughs>
Doon ka. Ako dito.
Sige. Hindi, huwag mo putulin, diretso mo. Pag okay, yan. Yan. Ayos pala to eh.
Ganda mag-swing to ah.
Okay, sige. Jump na.
Jump.
Eh, kaso wala raw tennis sa kanila eh. Kaya pinalilipat ko sa Malolos eh.
Maganda mag-swing to ah.
Coach, samahan ko lang po yung bata.
Ganda na.
Bibili daw po ng tubig. Oh.
Sige. Okay, jump.
Ito kapatid niya.
Anong year to?
Jump.
High school yan?
Elementary ka, di ba? Ayun, sayang.
Eh, sayang.
Okay, ready? Yan. Sige, forward mo to. Uy, sabi ka pa. Tinatangay mo eh. Tinatangay mo yung forward. Yan. Sige, isa pa. Go. Sige, next. O, sa kabila. Okay, ready? Forward mo lang. Okay. Uy, isang araw, ganun ginagawa niyo eh.
Hmm.
Okay, ready?
<laughs>
Go. Yan. Kilos mo yung paa mo ha. Forward ka. Forward, forward. Yan, very good. Okay. Yan. Atras, atras. Pagpalo mo, pa-forward na yung body weight mo. Okay. Yan. Forward mo pa, forward. Di ba pag pumalo ka? Ah, ganun. Forward. Forward. Yan. Pero mauuna muna yung raketa, ha? Okay. Up knee bend mo. Yan. Yan. Sige.
Lakas mo.
Oo, pwede mo na todo yan. Sige. Yan. Sige. Pawalan mo, pawalan mo.
Yan. Sige.
Para makapal siya. Di ba, papalo ka? Bang mo, hakbang. Ayun. Sige, kikilos mo pa rin siya. Oh. Oh.
<laughs>
Sasabay tayo. Okay, ready? Atras ka, atras ka.
Atras, atras.
Atras ka. Okay, go. Move ka pa nga doon para hindi ka nakatulog.
Ay. Tignan mo mabuti bola, ayos sa metro.
Go. Sakto na yan, sakto na yan. Sige. Sakto na yan. Sige, go. Yan, sakto. Okay. Sakto. Okay, next. Oh, isang round na tayo, ha? Mabilisan na tayo. Isang round na. Pagkapalo, nakalima na kayo. Drop lang ako ng drop, ha? So, ang gagawin nyo,
So, ayun guys, nagpipid na si Coach Norman. So, hanggang dito na lang guys. Papaalam na ako. Kasi, uuwi na ako. Meron akong gagawin sa bahay. Iwanan ko na sila. Hanggang sa muli natin pagkikita guys. Thank you very much. Bukas, baka nandito ulit ako sa court, dito sa Bulacan Sports Complex. Kita-kits ulit tayo dito guys. Thank you very much. Arigatou gozaimashita. Bye-bye. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.